I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Nang may spotted nga ito ang ating Donny Pangilinan sa airport na kung saan papunta nga ito ng Thailand, ay spotted rin ito ang ating Belle na pumunta nga rin dito kasama ang kanyang glam team. At dahil last day na nga nila sa Thailand at pabalik na sa Maynila ay talagang nagbigay nga ito ang ating couple ng ayuda. At talagang magkasama nga sila at for the date nga ito ang ating couple dito. Kaya naman umani nga agad ito ng maraming komento. At ayon nga guys dito, Donny Pangilinan Secret Jowa Revealed. At dahil isang larawan nga ang inilabas na kung saan ay talagang sobrang sweet nga ng ating couple. At ayon nga sa mga bula, 6 years na silang magkasama kaya imposibleng di talaga ma-inlove sa isa't isa. Tapos ilang bansa na napuntahan nila na magkasama. Tapos sabi ni Donny, lagi silang nakatakas pag sobrang daming ingay sa paligid. #DonBelle. Ito nga guys talaga ang patunay na ito nga ang ating couple ay sobrang low-key lang ng kanilang relasyon. Pero sobrang tibay nga rin ito kaya naman ang mga bula ay team panatag talaga. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kala Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.